Yun mga kaibon, welcome back ulit sa ating channel. So ang video natin ngayong araw is magsisingsing tayo ng mga painakay ng ating mga kakatail dito mga kaibon. Dahil medyo lumalaki na yung mga painakay nila mga kaibon, kaya sisingsingan na natin. So samahan niyo ako ngayong araw mga kaibon. Tara! Yun mga kaibon, so ang video nga natin ngayong araw is magsisingsing tayo ng mga painakay ng ating mga kakatail na fallow. Bali tatlo yung mga painakay nila ngayon dito mga kaibon. So bumili lang tayo ng singsing na galing sa pet shop mga kaibon, ayan. Dahil nga wala pa tayo ng perso, meron lang tayong perso yung mga pang Alps two mga kaibon, ayan o. So magpapagawa pa tayo ng personal ring natin para sa mga kakatail sa mga G C C mga kaibon. Dahil nga malapit na rin mapisa yung mga itlog ng ating mga G C C dito. So kailangan din nating singsingan para malaman natin yung pagkakaiba nila mga kaibon at may record natin kung kailan sila napisa at kung anong mutation at lahi nila mga kaibon at kaninong parents sila galing. So pagka in future breeding mga kaibon, hindi tayo malilito at alam natin kung saan galing yung ibon na yon. So yun yung advantage na may mga singsing na ibon. So malalaman natin yung pagkakaiba dahil nga yung mga ibang ibon is halos magkakatulad na lang. Gaya nito ng mga kakatail natin. Nung last clutch niya mga kaibon, pare-parehas yung mga painakay nila, pearl lahat na red eye mga kaibon. So kaya hindi natin makita yung pagkakaiba nila mga kaibon. Pero kung meron silang singsing, madali nating ma-identify kung anong ibon yon. So yun ang advantage na may mga singsing yung mga ibon natin. Bali kumuha ako ng tatlong piraso lang muna dahil nga magpapagawa naman tayo ng personal ring natin. So sa pet shop lang to galing mga kaibon, ayan o. So oversize to mga kaibon para kahit medyo malaki na yung paa nila, malalagyan pa rin natin. So iba-ibang kulay ang kinuha natin. Kumuha tayo ng green, black at violet mga kaibon para hindi sila magkakatulad. Para madali nating malaman yung pagkakaiba nila mga kaibon. So ibababad lang muna natin yung kamay natin dito para pagka hinawakan natin yung ibon is hindi magbabago yung amoy mga kaibon. Baka kasi hindi nasubukan ng ating mga breeder pagka nag-iba yung amoy ng kanilang painakay. So may mga breeder kasi na ganun, kaya kailangan mag-ingat pa rin tayo mga kaibon. So kunin lang natin yung mga ibon para masingsingan natin. So ayan mga kaibon, ito na yung mga painakay natin. So medyo malalaki na sila mga kaibon, ayan o. Kaya kailangan na talaga nating singsingan mga kaibon. So ang kulay nila hindi pa masyadong labas. Ito katulad to nung hen, sigurado mga kaibon, ayan o. Pearl. Ito medyo dark.
So siguro yung kak katulad nito, and then parang pearl lang din tong isa. Ayan. So tatlo nga mga kaibon. So singsingan na natin. Bali ang pagsisingsing natin mga kaibon, sa mga hindi po nakakaalam, ipapasok natin una. So ipapasok natin una yung tatlong daliri mga kaibon. So yung tatlong daliri sa unahan. Ayan. Ayan, itong tatlong daliri sa unahan. And then, ay, medyo malaki pa to mga kaibon, no? Masyado pang maluwang. Pero, nilagay na natin mga kaibon. Titignan natin pagka natanggal. Ilalagay na lang natin ulit. Pero dito sa mga iba, tingin ko sakto lang to mga kaibon dahil nga medyo malaki na yung iba. Yun yung pinakamaliit mga kaibon, kaya medyo maluwang pa yung ring. Oversize kasi yung kinuha natin para hindi tayo mahirapan. Kahit na malaki na yung ibon, pwede pa natin lagyan mga kaibon. Ayan, oh. So, unahin lang natin yung tatlo. And then, hilahin natin. Yun, medyo maluwang pa nga mga kaibon. Pero okay na siguro to. Tignan na lang natin ulit bukas pagka natanggal. Ibabalik ulit natin. Ito naman yung pinakamalaki. So, itry natin. Bali, ganun ulit. Unahin natin yung tatlo. So, ayan. Unahin natin yung tatlong daliri. And then, hilahin lang natin. Ayan, nailagay na natin. Bali, medyo maluwang pa yung mga singsing sa kanila, mga kaibon. Pero tingin ko naman, hindi na ito matatanggal. So, ayan, ibabalik na natin ulit yung ating mga painakay, mga kaibon. So, i-check na lang natin ulit kung natanggal yung mga singsing nila mga ilang araw, mga kaibon. Bali, ibabalik na lang natin ulit.
So ayan mga kaibon, naibalik na natin yung mga painakay natin. So ayan, bali hanggang dito na lang muna yung video natin. Huwag nyo kalilimutang mag-like, share, and subscribe. And i-click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating videos. So happy breeding sa inyo mga kaibon, and ingat!